Iyon, ayan ang ating pain, hipon. Sana makahuli tayo ng barramundi. Light bait tayo mga idol. Yan. Yan o. Light bait tayo. So tara, pukol na tayo mga idol. Yan o, kinakagat ng mga idol. Nulubog yung ating pataw. Ano kaya nang huli natin? Mm. Ano kaya nang huli natin? Mm. Oh, huli. Lady fish mga idol. Ah. Ah. Oh. Nakahuli ng lady fish. Lady fish oh. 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 Ah, fish on. Oh. Ah. Lady fish oh. Yun oh. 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 Ah, lady fish. Oh. Yun oh. Ah. Yun oh, lady fish oh. <laughs> Naka-fish on agad, lady fish. Oh. Lady fish. Ah, lady fish. Yeah, huli. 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 Huli ang lady fish. Wow. Huwag ka nang pumalag. Papakaulan din naman kita eh. Barramundi ang pakay ko dito eh. Huwag ka nang pumalag. Huwag ka nang pumalag. Huwag ka nang pumalag. Ah. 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 Huwag ka nang pumalag ha. Grabe, laki ng bunganga. Lamon na lamon eh. Hmm.
Oh. Yung mga idol, oh, lady fish. First catch natin. Lady fish, oh. Yan. Lady fish. So papakawala natin ito mga idol. Ang lady fish. Oh. Diyan ka na. Bye bye. Langoy na, langoy, langoy. Langoy na, langoy na, langoy na, langoy na. Langoy na. So pinakawala natin yung first catch natin mga idol, lady fish.